Hello mga ka-blueprint. Pag-usapan natin about the taxes dito sa Canada. Halimbawa sa akin, nagtatrabaho ako 40 hours a week. And may taxes na yon. And then, meron akong overtime. So, let's say, umabot ako ng 60 hours or 20 plus 20 hours sa 40 hours a week. So, nagiging 60 na. So, like last year, na kinita ko, umabot ako ng 80,000 Canadian dollar. So, ngayon, saan ba yun napupunta ang aking pera? Napupunta ba yun sa akin? Hindi. Dahil malaki yung kita ko, nag-uuwing ako sa tax season. So, nagbabayad ako balik sa gobyerno. So, ngayon, pagod lang yung sa akin. Yung pera, saan napunta? Yung taxes. So, yung taxes, napupunta yon sa mga refugees, sa mga homeless na mga tao dito, sa mga elderly, sa mga low income earners, mga single mom. Oh. Yung mga single mom dito, mga ka-blueprint, anak ng anak lang yon, no? Pero single pa rin, no? So, yung iba, single mom, may 5 anak, 7 anak, o di ba kayo 8 anak? No? So, ang ginagawa nila, pagpipirahan lang nila yung gobyerno. Di ba? So, doon sa mga child benefits. So, yun din namang low income earners na may mga anak, yung mga anak din nila, eh, meron silang benepisyo. So, saan pa yung mga taxes napupunta sa mga infrastructures? So, mayroon pa yung mga iba dito na ayaw magtrabaho. So, dineklara nila sa gobyerno. So, ngayon, sa gabi naman yun sila kasi minomonitor sila sa kanilang apartment. Then, minomonitor sila sa mga araw. So, sa gabi, mayroon silang mga activities. Like sa mga lalaki, yun nga yun. So, doon, makipagtalik sila doon sa kanilang girlfriend, not declared as married. So, pumupunta yun doon. So, parang inahin, oh. So, Biik lang ng biik, no? So, ganun yon. Ganun yung galawan dito sa Canada. So, yun yung ano, pera ko, pagod lang yung sa akin. Kasi at the end of the tax season, yun yung magpa-file kami ng tax dito, yun na yun. Yung malaki ang income mo, so magbabayad ka, owing yung tawag. So, saan napunta? Doon yun sa mga sinasabi ko. So, ano, gusto nyo malaman kung saan napunta yung overtime mo, eh pagod lang yun sa'yo. Ganun dito sa Canada. Thank you for watching.